Isang boksingero na maaring hindi mo narinig ang kanyang pangalan o baka hindi mo rin napanood ang kanyang mga laban. Kahit sa Amerika, hindi rin ito kilala ayon sa mga manunulat ng sports doon. Ngunit alam mo ba na ang Joe Calzaghe na ito ay naging tanyag noong 1997 hanggang 2008 at nagretiro ito ng walang talo sa kanyang 46 na laban. Si Joe Calzaghe ay isa sa pinakamalaking pangalan sa larangan ng boxing at nakipaglaban sa harap ng publiko noong 1997 sa isang kamanghamanghang panalo laban kay Chris Eubank na natanto ang matagal ng mga ambisyon para sa tagumpay na pinangalagaan mula pagkabata.
Start at 10, first round. Oh, left hand puts Eubank on the floor for only the fifth time in his career. What a start by Calzaghe.
Ipinanganak sa London, pinalaki si Joe sa Wales at noong 2002 nakumpirma ang kanyang mga credential sa Wales sa pagkapanalo ng BBC Wales Sports Personality of the Year Award. Ipinanganak noong March 1972 sa Hammersmith Hospital. Lumipat ang pamilya ni Joe sa Newbridge noong siya ay 2 taon pa lamang at bumalik sa tinubuang bayan ng kanyang ina. Hinikayat ng kanyang amang Italiano na si Enzo, nagpakita si Joe ng pangako sa parehong pitch at sa ring bilang isang bata. Ngunit kalaunan ay pinili niya ang boxing kaysa football. Sa panghihikayat ng kanyang ama, unang isinuot ni Joe ang kanyang mga gloves sa boxing sa edad na 9. Kahit na pinangahawakan ni Joe ang kanyang mga pangarap sa football sa kanyang maagang kabataan. Bagamat naramdaman niyang pinipili siya sa paaralan dahil sa pagiging magaling sa sports, nagtiyaga siya sa kanyang pangarap, lumaban at nanalo sa British Schoolboy Championships. Sa mga 120 amateur fights under his belt, nagpatuloy siya upang manalo ng 4 na titulo ng schoolboy na ABA na sinundan ng 3 magkakasunod na titulo ng Senior British ABA mula 1991 hanggang 1993. Dahil dito, siya lamang ang pangalawang boksingero sa kasaysayan na nagtala ng tagumpay sa pag-secure ng mga sinturong ito sa welter, light middle at middleweight na dibisyon. Sa pagpapanatili ng kanyang ama bilang trainer-manager, lumipat si Joe mula sa amateur patungo sa professional na boxing noong 1993 na ginawa ang kanyang professional na debut sa Cardiff Arms Park sa Lewis Bruno Bill. Hindi siya nananatili sa warm-up act ng matagal.
On his debut, For Joe.
Pagkatapos ng isang kahindik-hindik na amateur na karera na may kasamang tatlong magkakasunod na titulo ng ABA, bawat isa ay may iba't ibang timbang, si Joe Calzaghe ay mukhang siguradong panlaban upang pagharian ang boxing nung una siyang naging professional noong 1993 at makalipas ang 4 na taon ay natupad niya ang kanyang pangarap. Noong October 11, 1997, hinarap ni Joe ang kanyang pagkakataon sa card na The Full Monty sa Sheffield. Noong gabing iyon ay nakaharap niya ang British boxing legend na si Chris Eubank sa isang 12-round battle para sa bakanting WBO Super Middleweight Championship. Nakibahagi sa kanyang 22nd WBO World Title Fight, malinaw na naranasan ni Eubank ang kanyang medyo hindi pa nasusubukang karibal sa Southpaw. Ang wala kay Chris Eubank, gayunpaman, ay ang kabataan, bilis at fitness ng kalaban ang lumitaw dito. Si Eubank ay tumihaya ng tamaan ng isang lead hook sa unang round pa lamang at pagkatapos ng 12 mabangis na round, ang bayani ng New Breeds ay idineklara na bagong kampyon. Ang mabagsik na kamao ni Calzaghe ay nag-angat ng katanyagan sa isang bagong henerasyon sa Welsh boxing. Sa kanyang pangalawang depensa, si Joe at ang kanyang amang trainer na si Enzo ay napalaban sa isa sa pinakamatibay na boksingero sa mundo, ang challenger na si Juan Carlos Jimenez. Si Jimenez ang mandatory challenger sa WBO title at nalampasan na niya ang kanyang sarili sa dalawang world title fights noon sa Britain. Hindi napigilan ni Nigel Benn o ni Chris Eubank ang mahirap na Paraguayan, ngunit nagawa ito ni Joe, isa pang mahusay na tagumpay para sa Welshman. At pagkatapos ay dumating si Robin Reid, ang dating WBC champion sa Newcastle noong February 1999 nang manalo si Joe ng split decision sa isang cracking domestic showdown sa kabila ng matinding pasa ng kanyang kamao sa unang bahagi ng laban. Noong April 2001, sa isang emosyonal na pagbabalik sa kanyang minamahal na Wales, dinispatsa ni Calzaghe si Mario Witt sa loob ng isang round sa harap ng kapasidad na 5,000 crowd sa Cardiff International Arena. Bagamat tinagurian siyang The Italian Dragon at longest reigning super middleweight world champion in boxing history, natikman niya sa unang pagkakataon ang bumagsak sa lona nang makalaban niya si Byron Mitchell noong June 28, 2003 sa kanyang pang-36 na laban. Ganun pa man, pinatulog din niya ito sa pangalawang round.
Noong April 2007, si Calzaghe ay lumaban kay Peter Manfredo Jr., ang runner-up sa American reality television boxing show na The Contender. Madaling nanalo si Calzaghe sa laban sa harap ng 35,000 na mga tao, isang record para sa isang indoor boxing event sa Europe. Noong November 2007, si Calzaghe ay naging hindi mapag-aalinlangan ng kampiyon sa mundo nang manalo siya ng desisyon laban sa Danish na boksingero na si Mikkel Kessler. Idinagdag ang mga titulo ng World Boxing Council o WBC at World Boxing Association o WBA ni Kessler sa kanyang sariling mga kampyonato sa WBO at IBF. Ginawa ni Calzaghe ang kanyang American debut noong April 2008 na nanalo ng split decision laban sa dating hindi mapag-aalinlangan ng middleweight champion na si Bernard Hopkins. Noong November 2008, nanalo siya ng unanimous decision laban sa American Roy Jones Jr., isang dating world champion sa apat na weight classes, na nanguna sa maraming boxing observers na iproklama si Calzaghe bilang greatest Welsh boxer sa lahat ng panahon. Nagretiro si Calzaghe noong February 2009 na may undefeated record na 46 career bouts, kabilang ang 32 na panalo sa pamamagitan ng knockout. Noong 2014, siya ay isinama sa International Boxing Hall of Fame. Ano ang dahilan kung bakit hindi siya gaanong kilala maging sa mga mahihilig sa boxing? Ang isang dahilan ay dalawa lang ang kanyang naging laban sa Amerika at alam naman natin na ang sentro ng larong boxing ay sa lugar na ito. Pero bakit si Inoue ay matunog ang pangalan ngayon kahit hindi siya lumaban sa Amerika? Nangangahulugan na mas sikat pa rin sa Amerika at Japan ang larong boxing kaysa Europa.